Ayan, nakagat ako ng alimasag. Aray ko, nasipit. Natanggal na yung natanggal na yung alimasag, naiwan pa yung sipit. Aray. Nanguha nga pala ako ng mga shells. Ayan ang aking nakuha. O, ito. Ayan, dahil low tide. Nasa malayo na ako sa dalampasigan. Naiwan ng asawa ko doon. Ayaw sumama. Ako lang daw. O, ayan. Ah, ang laki ng hibas, oh. Kaya lang doon pa yun sa dulo. Kaso hindi naman ako makapunta. Tayo nang maligo. Halina kayo. Ay, magtampisaw sa napakalamig na tubig. <laughs> Mabuti na lang ang lamig-lamig ng tubig. Para ayokong umahon. Kasi pag umahon ka, sobrang init. Talagang napakainit. Ayan. Pupunta ako dun sa may, dun sa may ano, bakawan. Ayan, may mga bakawan din kasi dito. Ayan. Ang sarap maligo dito. Ang lamig din kasi ng tubig. Ang ganda ng ano, pera bate. Ang ganda ng puno ng ano, ng bakawan. Pwede kang mahiga. <laughs> Ayan, paparating na tayo dun sa ano, may bakawan. Ang daming ano, yung, yung ano ba, yung damo, damo ng ano, damong dagat. Ang dami. Ayan. Ito yung puno ng ano, ng bakawan, no? Ang ganda. Sumabit kaya ako dito. Pero so, ayan. Di ba? Sarap, parang sarap sumabit dito. Ayan, pera usog. Ay, <laughs> gulat ako. Akala ko kung ano na yung tumusok sa aking legs. Ayan, ang sarap lang din dito. Oh. Tingnan mo. <laughs> Para akong si Tarzan. O, ayan, di ba? Ang ganda ng ano, ang ganda ng puno. Pera usog lang, ha. Parang ang sarap lang tumambay dito. Parang gusto kong umakyat. At dito na lang ako mag-live mamaya. Okay. Okay, viewers, followers, maraming salamat. God bless. Bye-bye.